Ayan, good morning. Ah, seven months. Seven months na po ang ating W S P. At wala pa rin po ako nararamdamang pagbabago. Ah, araw-araw lang po ako nagcha-charge. So wala naman po. Ayun, naka number three po tayo. Ayan, fifty-one. Ayan, ganyan lang po yan. Yung iba po nag-upgrade, ang dami na po nag-upgrade, ano? Pero sa akin po kasi service lang naman po ito. Ah, para po makatipid. Pag nag-upgrade po, parang parang lalo po akong napapagastos. Di ba? Pero okay po yan, kanya-kanya po yan, ano eh. Nire-respeto po natin yung mga bawat isang ano, hilig ng bawat tao, no? So yun. Pagka ano, huminto ako, nagko number one ako. Kasi iniisip ko parang ano to, parang manual, no? Manual sa sasakyan na primera, segunda, tersera. Yun. So kaya ano yan. Kaya nagbabalik-balik ako sa one. Yun. So gaya niyan, pagka nagpi-free wheel, ayan, konting tips na lang din po, no? Pagka nagpi-free wheel, pwede po kayo mag number two. Ayan, nag full stop, medyo ano, number one tayo. Ayan, may checkpoint ulit. Ayan. Lagi po tayo nasa checkpoint dito eh. Uy, dinala yung ano. Pintuan, dala-dala. <laughs> Parang mahirap yun ah. Ayan, di ba? Uh, ano, kailangan mauna sila. Ayan. Okay. Parang bumaba sa legal na parking. <laughs> Ayun, so siyempre, salamat po tayo lagi dahil tayo po ay maayos pong nakakapagmaneho. Ayan, so marami pa rin pong nag, ano, no, nagtatanong. Yung iba pong mga nagtatanong, eh, nasa videos ko na po. Pwede niyo pong balikan. Pero hanggat kaya ko pong sagutin, sasagutin ko po kayo, uh, para makatulong naman po sa inyo, ano, yung mga sagot ninyo po. Masagot po yung mga katanungan ninyo. Ayun, ayan, nagagalit ng lubak.
Ayan, kita nyo po. Uh, galing po ako sa eighty volts, eighty-one actually, kasi nagpa-fluctuate po yan. Naka thirteen kilometers na po tayo. Uh, seventy-seven po. Pagka pinipiga, nagsi seventy-five po yan. Ayan, nag seventy-four pa nga. Which is normal po. Normal po yan, bumabagsak. Dahil po kumukuha ng power or source po dun sa ano, supply. Power supply po sa battery. Ayun, shout out po pala sa mga taga Batasan, no? Taga Barangay Silangan. Yan po, yung mga nandito po. Alam, alam po ninyo kung gaano katarik ang pababa dito at yung pataas. Doon din tayo pabalik. Ayan, di ba? Dami na i-stress sa pagmamaneho. Busina ng busina dahil yung uh, ano, singit ng singit. Yun, konting ano lang din po. Kapag ka, kayo mga naka-e-bike, tayong mga naka-e-bike, pag, pag mga takbo nyo po is thirty forty lang po, lalo na po yung mga naka three wheels, alam nyo po, sa sarili ninyo, mabagal po yun. Kaya nga nyo gustong i-upgrade, upgrade, di ba? Huwag naman po kayong gumitna. Kasi sa mga sasakyan po, pag kayo po nagmamaneho ng sasakyan, nabibitin po yung pagmamaneho din nila eh. So, pepreno ulit sila, mag-a-adjust sila, wala man pong problema yon. Kaya lang, siyempre po, may kanya-kanya po tayong mga lakad sa araw-araw. Eh, hindi po natin alam kung gaano kalayo pa yung babiyahin nila. So, respeto lang po. Eh, nakita nyo naman, share the road. Hindi naman porket share the road, eh, tayo na po yung nag-aari-ari, ano. Share nga po eh, pati po sa mga bike. Kasi literal na bike naman po talaga tayo dahil nilagyan lang po ng electric or battery operated, kaya po naging e-bike. Pero bike pa rin po tayo. Eh, kasi masisilip at masisilip yung disgrasya. Saka siyempre, yung mga kung sino-sino na po ang nagda-drive. Okay lang po naman kahit sino pwedeng mag-drive, kaya lang yung may kaalaman po sana sa kalsada para makaiwas sa disgrasya. Ah, yun na po, ayan po, pakurbada ang daanan at matarik na pababa. O, di ba? Pakurba daw. O, pagka di ka naglubay, overshoot ka, malala. <laughs> So, once again, uh, din dito na po muna. Maraming salamat po.